Pinagsama-sama natin lahat ng Ninja Z X series ng Kawasaki. Ang nag-iisang inline four na two fifty c c na available sa market today, ito yung twenty twenty-three Z X twenty-five R K R T na may two hundred forty-nine c c and forty-four point five horsepower and twenty-two newton meters of torque. Z X four R R twenty twenty-three K R T, meron siyang four hundred one c c, seventy-eight point seven horsepower and thirty-nine newton meters of torque. twenty twenty-three Z X six R, meron siyang six three six c c, engine one twenty-seven point seven horsepower and sixty-eight newton meters of torque. Ito yung pinaka-latest, the twenty twenty-four Z X ten R. Meron siyang nine nine eight c c, two hundred three horsepower and one hundred fifteen newton meters of torque. And ang big daddy ng lahat ng Ninja Z X series, ang pinakamalaki at pinakamalakas, ang Z X fourteen R. Meron siyang one thousand four hundred forty-one c c na may two hundred horsepower and one hundred fifty-four newton meters of torque. At capable siya mag zero to one hundred in two point five seconds. Yung headlight naman ni twenty-five R, mapapansin natin na hawig siya ng mga Ninja four hundred and ng mga Versys six fifty versus one thousand S E. Yung taillight naman niya, same sila ng Z one thousand R, Ninja four hundred, Z X six R, and Z X ten R na twenty twenty and below. When it comes to the braking system ng Z X twenty-five R, meron siyang four-pot caliper pero single caliper lang siya at single disc sa front. Ang Z X four R R ay merong looks na hawig ni Z X twenty-five R because yung fairings talaga nila ay iisa lang. Actually, frame, fairing, swing arm, halos lahat iisa lang. Uh, nagkatalo lang yung mags, mas malapad yung kay four R, yung preno niya, yung pinaka nagdala. Dahil naka-dual brakes na siya, dual calipers and dual disc, so yun yung pinakamalaking palatandaan natin kasi nga magkamukha-magkamukha sila, pati fuel tank nila, halos lahat talaga same. And yung engine block niya, syempre, from two forty-nine ginawang four hundred one c c, pero syempre hindi mo masisilip yun, nasa loob kasi siya. So yung headlight niya, same din. Actually, pati twenty twenty-three decals nila, magkahawig. So makikita nyo lang, difference lang din is may nakalagay dito na four R R na napakaliit lang. Sa twenty twenty-three Z X six R, meron na rin siyang dual disc brake, four pot calipers. Petal shape naman yung disc rotors niya. And the decals is the same with the twenty twenty-three, twenty-five R and four R. Pati sa ten R na twenty-three actually na K R T, same sila ng decals, and makikita mo lang dito meron siyang Z X six R. Pati yung headlight, signal light and tail light ni Z X six R, similar ng kay four R and kay Z X twenty-five R. Si Z X ten R naman ay meron ng all new looks. Since twenty twenty-one, nirevise na nila yung Z X ten R. So bago na yung headlight niya, yung ram air design, yung front, rear design niya. Pero yung taillight niya, same pa rin naman sa dati. Same pa rin kay Z X six R, four R, and twenty-five R. Naka-dual Disc brakes din siya sa front. But this time, naka-Brembo ang kanyang front calipers. Sa looks ni Z X fourteen R, makikita natin na sobrang unique ng looks niya. Siya lang ang may ganitong itsura na Ninja Z X series. Makikita natin yung headlight niya. Parang headlight ng isang monster na mayroong apat na mata. Tapos lapad-lapad talaga ng harapan niya. Ang laki ng front fender niya. Talagang, kumbaga, head turner sigurado to. Kumbaga, kung ayaw mo ng atensyon, huwag mo gamitin tong bike na to kasi sigurado kahit saan ka magpunta, talagang yung mga tao mapapalingon, lalapitan, tatanungin ka anong motor to. Kasi konti lang sa Pilipinas to. I think wala pang sampu sa Pilipinas ang Z X fourteen R. And this one is released locally. So nirelease to hanggang twenty nineteen sa Pilipinas. So after twenty nineteen, hindi na sila nagparating ng Z X fourteen R. Kaya naging rare na siya. Sa ibang bansa, available pa rin hanggang ngayon ang Z X fourteen R. Pero sa atin, limited na lang siya. So makita nyo rito, the legendary logo or emblem ng Z X fourteen R. Yung taillight niya, sobrang unique. Makita nyo, clear. Dual disc brake din siya with dual disc and dual calipers na Nissin four pot petal disc din yung gamit niya. Sa twenty twenty-three K R T twenty-five R, nilagyan na nila ng Showa adjustable preload yung front forks. And nilagyan na nila ng T F T full color display kaya nagkaroon siya ng price increase. So nagkaroon na rin siya ng mga riding modes. Meron siyang sport, road, rain, and rider. Ride-by-wire technology na siya. Wala kang makikita throttle cable. So that means meron na siyang quick shifter with auto blip. Yung auto blip, yun yung pagda-downshift without using the clutch. Yung rear suspension niya is monoshock pero preload adjustable lang siya. Pagdating sa front suspension, meron din siyang preload adjustment dito. Showa rin ang gamit niya. So, pero pagdating sa rear suspension, naka fully adjustable rear shock si Z X four R R. Kulay green yung springs. Showa din siya na brand. And makikita nyo yung mga adjustment dito. Meron siyang rebound damping and preload adjustment. Same sila naka T F T display. Merong riding modes. Meron din siyang quick shifter and auto blip. And same din sila na naka ride by wire technology. Yung front suspension naman ni Z X six R is also Showa, pero dito fully adjustable na siya kasi meron dito siyang preload adjustment sa left, tapos sa right naman is meron siyang rebound and damping adjustment. Pagdating naman sa kanya rear suspension, meron din siyang adjustment ng rebound and preload. Instrument panel niya naman is basic kasi ito pa rin yung base sa instrument panel ng way back twenty sixteen na Z X six R. So meron siyang analog tachometer and digital display. Meron din siyang K Q S, which is the Kawasaki Quick Shifter. Pero this time, upshift lang siya. And makikita nyo rin kasi dito, still naka-throttle cables pa siya.
Naka-Showa front suspension din siya, pero this time fully adjustable na. So makikita natin left and right forks niya, meron adjustment ng compression and rebound. Pagdating naman dito sa ibabaw, meron siyang separate adjustment ng preload. Yung rear suspension naman ni Z X ten R is also Showa na fully adjustable na same ng adjustments kay Z X four R R. So ganun po ka-high-tech si Z X four R R. Instrument panel naman niya ay same din kay four R and twenty-five R. And sa latest na Z X six R, meron din siyang riding modes. Meron din siyang K Q S or Kawasaki Quick Shifter. So makikita natin dito, ride by wire din siya. Mas marami pa siyang electronic features kagaya ng cruise control, six axis I M U, electronically controlled Öhlins steering damper. Meron din siyang launch control, wheelie control, cornering A B S, cornering traction. So halos lahat ng features is nilagay na nila dito. Siyempre ito yung kanilang flagship super bike. Instrument panel naman niya is similar to the counterpart niya, which is the Suzuki Hayabusa. Pero sa kanya monochrome display pa lang. Kasi si Suzuki Hayabusa, nag-update na siya ng panel, naging T F T na yung gitna. Ito, monochrome pa rin. Ito yung kanyang tachometer na meron siyang eleven thousand R P M red line. Dito naman, kita nyo hanggang two eighty lang nakalagay dyan, pero lumalagpas pa yan dito. Ito kasi three hundred na to eh. Umaabot yan dito at lumalampas pa yan. So ganyan niya. Ganun nakalakas itong Z X fourteen R according dun sa YouTube na, na research natin, umaabot to ng mga three hundred thirty-five K P H in top speed. So hindi pa uso dito yung mga Euro-Euro emission, kaya wala pong limit itong motor na to. Ang limit lang ito kung hanggang saan yung kaya ng dibdib mo. Yung Z X fourteen R, makikita natin wala siyang adjustment dito sa taas. Pero nasa baba kasi yung adjustment niya. So makikita natin dito yung kulay green dito. May meron siyang adjustment dyan. Meron siyang dial adjustment dito. Rear suspension niya is also adjustable. Meron siyang rebound and preload adjustment. Check naman natin yung seat height niya. Yan, siya yung may pinakamababang seat height sa kanilang lahat or sa lahat ng inline four na big bike or sport bike. Hindi natin masabing big bike, di ba? Sa Pilipinas kasi considered kailangan four hundred c c para maging big bike. Pero sa dimension niya, sa weight niya, pang big bike na talaga. Pati yung, syempre, yung sound niya and performance, pang big bike talaga. So, thirty point one inch lang yung seat height niya. Kaya makikita nyo, konting-konti na lang, makakapag flat foot na tayo. Yung weight naman niya is one hundred eighty-four kilos, kaya very nimble. Pero hindi siya kasing gaan ng Ninja four hundred with only one hundred sixty-eight kilos. Yung ergonomics naman niya, hindi siya sobrang subsob. Makikita nyo, medyo mataas pa rin ng konti yung clip-ons natin. Kaya hindi tayo medyo, medyo subsob pagka nag-ride tayo ganyan. Kon-, medyo semi-upright pa rin yung katawan natin. Pero pagka Mag-high speed ka sa kanya, sakto-sakto yung ergonomics niya. So makita nyo, abot ng tuhod natin yung tangke dito. Pag nag-tiptoe tayo sa foot peg, ayan, ganyan yung high speed na pormahan natin dyan. Pagdating naman sa seat height, meron siyang thirty-one point five inch seat height. So dito, mas naka-tiptoe na tayo ng konti. Actually, point six lang yung tinaas niya, pero talagang ramdam ko yung difference na mas na-tiptoe na ako. Tapos yung weight naman niya is now one hundred eighty-eight kilos. So riding position nila is the same. Foot peg placement is the same. So paramdam ko same na same lang talaga. Ang nag-iba lang is the rear shock. Mas tumaas yung rear shocks pero bumigat lang ng konti yung handling niya. When it comes to seat height naman ni Z X six R, mas tumaas na talaga siya. So kung ikaw ay five seven and below talaga, mapapatiptoe ka na sa kanya. Dahil thirty-two point seven inch na yung kanyang seat height. Tapos yung weight naman niya is one hundred ninety-five kilos. So medyo may kabigatan na versus sa four R and twenty-five R. And pati yung clip-ons niya, mapapansin nyo, nasa ilalim na. Kay twenty-five R and four R kasi nasa ibabaw pa yung clip-ons. Ito nasa ilalim na nung pinaka-top triple clamp. Kaya talagang aggressive na yung riding position niya. Tapos medyo nakapasok ng konting-konti, mas narrow yung clip-on niya. Kaya yung spacing naman niya sa likod, sobrang luwag compared sa four R and twenty-five R. Dun kasi konting atras ko lang, sagad na ako sa likod dito. Ang layo, eh no? Pag sumagad ako, ang layo ko. So, built tong bike na to para sa mas malalaking tao. Pero okay din naman kahit di ka katangkaran, pero mas compatible siya sa mga mas malalaking tao compared sa mga twenty-five R and four R. So, try naman natin yung seat height niya. And immediately, talagang tiptoe na ako dito. So, meron siyang twenty-seven point nine inch seat height. Pero kung mapapansin nyo, mas tiptoe ako dito. point two lang naman siya on paper. Pero kasi lumaki yung dito niya. Yung pinaka-body niya, yung pinaka-subframe niya. Tsaka yung upuan niya, lumaki na, lumapad na. And makikita nyo yung kanyang clip-ons. Mas naging aggressive pa lalo comparing sa Z X six R. Kaya pag sakay ko dito, makikita nyo yung katawan natin talagang dapan-dapa na tayo dito. So aggressive na aggressive na talaga siya. Yung foot pegs naman niya, makikita natin na talagang mataas na. Na halos di mo na kailangan magpalit ng rear sets. And maganda sa mataas na rear set or foot peg is abot na abot natin yung tank. This is essential for body positioning kasi dito ka kakapit ng tuhod. So yan, napakaganda ng rider triangle for body positioning. Yung weight naman niya, mas mabigat na. two hundred seven kilos na siya. So that's more than ten kilos na binigat niya comparing kay Z X six R. When it comes to seat height naman, try natin yung seat height. Ayun. So yung height natin is almost five five and kita nyo naman, hindi tayo sobrang tiptoe sa kanya kasi thirty-one point five inch lang yung kanyang seat height and similar kay Z X four R. Pero ito, mas nakabuka ka tayo ng konti kasi malapad yung upuan niya. Tsaka yung subframe niya, malapad. Pero yung weight niya, surprisingly, parang di naman siya sobrang bigat. Pero on paper, nasa two hundred sixty-nine kilo. Pagdating naman sa riding ergonomics niya, maganda yung foot peg niya, may rubber. So same sa mga Versys one thousand. So hindi dudulas yung paa mo at komportable ka. Maganda rin yung placement ng foot peg niya kasi medyo mataas. Kita nyo, abot na abot natin yung fuel tank. Abot ng tuhod natin. So maganda mag-riding position sa kanya. At sobrang layo nung clip-on sa rider. Pero hindi siya sobrang taas. Makikita nyo yung clip-on niya well above the top triple clamp. So ganyan yung itsura natin pag nagre-ride tayo sa kanya. Hindi tayo sobrang nakayuko, nakasubsob. Pag nag, ano tayo, aero, aerodynamic pose. Pasok na pasok. Naka-aftermarket pala to na M R A windscreen. Kaya lang sa mga rider na kagaya ng height natin, nagmumukha tayo dito ng bata na nakasakay sa kalabaw. Advisable to sa mga malalaking tao kung ikaw ay mga nasa five ten pataas. Ito yung bike na bagay sa'yo kasi made for comfort and made for big riders. Pero kagandahan dito, ginawa nilang mababa yung seat height, kaya kahit hindi matatangkad, pwede mo rin gamitin. At syempre, ito na yung pinaka-exciting part sa lahat, ang inaabangan ng lahat. Ito na kasi yung sound check ng limang Kawasaki Ninja Z X series. So, simulan natin sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. twenty twenty-three Z X twenty-five R inline four two fifty c c. So, napakalakas at makati rin sa tenga. Pero matining si twenty-five R kasi maliliit yung pistons niya. And shout out sa Ixil exhaust, napakaganda ng tunog. Made in Spain, distributed by Sec Moto Supply, as well as our Z X four R R, naka-Z, naka-Ixil din siya. Pero ito, naka-silver finish. Sound check natin. four hundred one c c inline four. Mas malaki ang tunog. Wow! Pumuputok-putok pa. Ang kati rin sa tenga. <laughs> Si Z X six R naman, meron siyang A R exhaust. Mas palaki na palaki yung tunog nila. Putok-putok pa. Yan. Sobrang wild. So, pa-wild na tayo ng pa-wild. Habang lumalaki yung makina, dito na tayo ngayon sa Superbike flagship ng Kawasaki. Naka-Spark exhaust made in Italy. Kaya yung nakalagay spark dot I T. Kasi yung I T, hindi yan information technology, <laughs> of course, kundi yan yung made in Italy yan. Titanium yan, so lightweight siya. Pero this time, meron pa tong silencer. Makita natin dito, meron siyang honeycomb screen. Kaso may silencer pa siya. So, di ko alam kung pwedeng tanggalin to. So, sana matanggal yan. Kaya medyo tahimik siya. So, pakinggan na rin natin. Pero maganda naman yun. Medyo tahimik. Hindi naman kasi lahat gusto ng nababasag yung eardrums nila, di ba?
Oh. Mas crunchy, mas snappy. Ang lakas din pala. So akala ko tahimik, ang lakas din pala. Partida may silencer pa yan. And ang ganda ng throttle response niya, very crispy. Naka-remap na pala to. So, dito na naman tayo sa pinakamalaking makina sa lahat. Pero, ayan yung exhaust niya, M four na maliit. Ito yata yung M four na may screen sa dulo. So, expect natin na hindi siya kasing lakas nung ten R. Pero antayin nyo, magpapalit tayo ng malakas na exhaust dito. Pero ngayon, ito lang muna exhaust niya. Pagtiyagaan natin at pagdamutan nyo ang tunog ng Z X fourteen R natin. O, di ba? Mas maingay pa yung twenty-five R. Kaya bago natin i-start, nagpaliwanag na ako sa inyo kagad kasi baka ma-disappoint kayo. Pero antayin nyo, red exhaust. O, papalitan natin yan kay red exhaust ng malakas. Mamili tayo, iba't ibang exhaust lalagay natin para makapili tayo. Grabe yung piga niya, isang piga ko lang. four thousand kagad, oh. Ganun kalakas yung torque niya. Isang piga, four K R P M kagad. Hindi pwede yung unti-unti eh. Isang bagsak kagad ng power. Above seven thousand, lumalaki yung tunog eh, no? Nagiging halimaw, ang lakas din pala. So kulang lang pala sa piga. Kailangan mataas. So malakas pa rin, malakas. Nagiging parang ano, Godzilla. Ang laki ng tunog. Parang ano, sports car. Parang muscle car. Grabe, no? So our conclusion and recommendation, si Z X twenty-five R ay para sa mga beginner riders at yung mga hindi dumadaan ng expressway, lalo sa mga provinces, di ba? Hindi mo kailangan doon ng expressway. Ang kagandahan sa kanya kasi mas mura siya compared kay four R R, mas magaan, as mas mababa yung seat height, and mag-enjoy ka sa kanya kung di ka mahilig sa speed kasi sixty forty lang yung takbo mo pero tunog one hundred ka na. Nakaka-enjoy din kasi pwede mong ubusin ng ubusin yung R P M niya. Siya rin yung may pinakamataas na red line sa lahat ng big bike ngayon at inline four ngayon with almost seventeen thousand R P M red line. Kaya yung presyo niya pa, diba, nasa four hundred plus thousand lang to with the K R T. Pero yung ngayon kasi hindi na siya K R T. So makakita kayo ng K R T, goods yun. Pero kung wala na, gusto mo mag brand new, worth it pa rin naman siya. Pero kung gusto mo ng expressway legal, dumadaan ka ng mga N L E X, S L E X, kailangan mo ng four hundred c c. And sa konting halaga na lang idadagdag mo, meron ka ng four hundred c c inline four big bike. Power niya, almost eighty horsepower, just enough for the racetrack and twisties and straights. Umaabot naman siya ng two hundred. Actually, lumalampas pa siya ng two hundred sa top speed. And andito na rin lahat ng mga features na kailangan mo: adjustable suspension, ride-by-wire, auto blip, and quick shifter, as well as si twenty-five R. Maganda rin technology niya kasi meron din siyang quick shifter and auto blip. Pero kung gusto mo talaga ng mas sulit Kasi ang presyo ni four R R is four ninety-nine K. Dito kay Z X six R, six hundred eighty-nine K. So, konti lang may dadagdag mo. Malaki na yung jump mo from seventy-eight horsepower, magiging one hundred twenty-two horsepower ka na. Bukod sa displacement and power and torque na ibibigay sa'yo nito, pati yung chassis niya, yung frame niya is aluminum, pati yung subframe niya. So, si twenty-five R and four R, parehas lang sila naka-steel frame and naka-welding yung kanilang subframe. So, pag ginamit mo sa racetrack at na-aksidente ka, pwedeng masira yung subframe mo and ipapa-welding mo yan, mataas yung chance na hindi mo na maibalik sa dati. So, malamang magpalit ka ng isang buong frame. So, kagandahan ng merong removable subframe, kagaya ng lahat ng mga super sport and super bikes. But, yun nga lang, medyo mataas na yung seat height niya. So, kung mas matangkad ka na rider, mga nasa five seven and up, and gusto mo na talaga na power or not grow mo na yung mas maliliit na displacement, ito yung talagang para sa'yo na masabi natin for keep kasi hindi mo siya ma-outgrow kagad. Kailangan mo talagang ma-advance yung skill mo para magamit mo yung full potential ng isang super sport na kagaya ng Z X six R. Pero when it comes to flagship, pag sinabing flagship, ito na yung pangmalakasan, ito na yung top of the line super bike, one thousand c c sport bike ng Kawasaki, ng mga Ninja, ng mga Z X series. Ito yung para sa'yo. So kung na-outgrow mo na yung six hundred, or kung gusto mo talaga ng bragging rights na nasa akin na yung top super bike, mahilig ka sa mga sport bike, mahilig ka sa mga world super bike, sa mga MotoGP, ito yung bike na para sa'yo. Siyempre tested na yung engine nito, nine nine eight c c, more than two hundred horsepower, di ba? Napakalakas. Yun nga lang, yung presyo niya is medyo may kamahalan na with nine hundred ninety-nine thousand nine hundred ninety-eight thousand pesos. Nakikita nyo rito lahat na ng features nandito na, wala ka nang hanapin, electronics, power, sound. Pero again, tumaas yung seat height niya and bumigat siya. So depende sa'yo kung malaking tao ka or malakas ka. Kahit hindi ka malaking tao, kung malakas ka, sanay ka sa mga big bike. Ito medyo advanced level of riding na kailangan mo dito or skill. Pero kung malakas ang loob mo, mag-riding school ka, kaya pa rin naman. Sabi nga nila, basta gusto mo, kahit ito nga gawin mo first big bike mo, kakayanin mo. Pero mas maganda, mas safe kung magra-riding school ka. Lastly, sa pinakamalaki, ang Big Daddy ng mga Z X Ninja series. Wala na mas lalaki pa rito, pinakamalaking makina ng Kawasaki with one thousand four hundred forty-one c c. Ang maganda rito kasi nung nilabas to, nine hundred thousand plus lang ang brand new nito. Pero bumaba pa rin naman yung presyo niya ngayon, naglalaro na lang siya sa mga six hundred plus and below, depende sa condition at sa mileage. And this one, very pristine condition tong nakuha nating fourteen R. Ito naman, para kanino ba to? Para to sa mga higante. Kung malaking tao ka at nalilitan ka pa sa Z X ten R, why not mag-level up dito kay Z X fourteen R? Ginawa siya na mas mababa yung seat height niya, although malbigat, malapad at mahaba, pero binabaan yung seat height para sa comfort. So, sobrang komportable. Kasi iba naman, matatangkad, malalaking tao, pero Maiksi yung inseam. Yung inseam, yun yung leg length. So, ang kagandahan nito, kung malaki katawan mo pero Johnny Bravo ka, maiksi yung paa mo. <laughs> Abot mo pa rin siya kasi parang Z X four R R lang siya. And then yung seat niya, sobrang kapal ng foam at sobrang lapad, sobrang haba ng seat. Komportable na yung back rider mo dito dahil pag tinanggal mo tong seat cowl, ganyan kahaba yung seat niyan, ganyan kalapad. Pang touring din siya. So ginawa siya ni Kawasaki, good for touring, sport touring, pwede mo ring i-canyon, i-Marilaque, i-backroads. So parang all around bike kung may isang bike ka lang na gusto at gusto mo na lamang ka sa lahat, ikaw yung king of the highway, king of the road. Pwede mo i-consider to. Rare pa siya. Konti lang sa kalsada, head turner. Tsaka yung presyo ngayon, bumaba na. Kaya ma-afford mo na. Parang, di ba? Parang lalapit na siya sa presyo ng Z X six R. So mapapaisip ka kung malaking tao ka, Z X six R ba sa'yo o Z X fourteen R? Para sa akin, talagang iba rin yung performance nito. Bragging rights, smoothness, sobrang smooth ng makina. Alam mo yung pag lumireb ka sa isang kotse na di gasolina, sobrang smooth. Parang gano'n ang pakiramdam dito. Hindi na-stress yung makina. So kayo mga katingin, ano ba nakikita nyo Ninja Z X na para sa inyo? Comment down below.